Ano sinasabi mo sa kanya? Huwag ka magsasalita sa iyong wika.
Hiroshi, hindi kita naiintindihan.
Teresita, ayokong mawaran ka ng mukha sa harap ng ibang tao. Kaya Teresita, kailangan kitang kausapin sa aking sariling wika. Adelina no koto ga daisuki desu.
Ano?
Sinabi ko na huwag ka magsasalita na hindi ko naintindihan. At baka may masama ka na binabalak sa aming bansa.
Ginoo, hindi ko man nauunawaan ang kanyang winiwika. Ngunit nakakatiyak ako na walang anumang masamang balak si Hiroshi. Hiroshi, bakit hindi mo na lang ako kausapin sa wikang nauunawaan ko? Nang sa gayon ay maintindihan kita at hindi siya magsuspecha ng kung ano-ano.
Teresita, unawain mo ang aking mga sinasabi. Pati kung alam mo ito. Itinuro ko to sa inyo ng mga paslit pa lamang tayo. Adelina no koto ga daisuki desu.
Arigatou gozaimasu. That's thank you in Japanese. Arigatou gozaimasu.
Arigato gozaimasu.
Yes.
Yes.
Eh, ano naman sa Hapon ng iniibig kita? Ah, ah, mahal ko si Adelina.
Ma- mahal ko si Adelina.
Hoy, talaga ba? Aray!
Isa.
Nagbibiro lamang ako eh. Diyan na nga muna kayo. Iihi na kasi ako eh.
Adelina no koto ga daisuki desu. Yan ang kahulugan ng mahal ko si Adelina o iniibig ko si Adelina sa wika namin. Adelina no koto ga daisuki desu.
Adelina no koto ga
Koto ga
daisuki desu.
Daisuki desu.
Mm-hmm. One more time. Adelina, no koto ga daisuki desu.
Adelina koto ga
Teresita, patawarin mo ako. Ngunit, ngunit yun ang totoo. Adelina no koto ga daisuki desu.
Sige na. Bumalik ka na doon.
お前は解任したはずだ。なぜここにいる？
軍先会場と時もお渡しに参りました。
Wala po kami pinag-aawayan ng ate, Tay.
Yung totoo. Huwag kang nagsisinungaling sa akin. Baka akala niyo'y wala akong pakiramdam. Damang-dama ko ang hidwaan niyo, kaya magtapat ka na. Si Hiroshi ba talaga ang dahilan?
Bakit niyo naman po nasabi yan, Tay? Lalaki lang pag-aawayan namin ng ate. Hindi naman po yata makatwiran yun, hindi ba?
Teresita, hintayin niyo na lang ako sa tapat. Kukunin ko lang ang aking auto.
Ate, nakakaramdam na ang tatay na hindi tayo nagkakaunawaan dahil kay Hiroshi.
Ate,
Utang na loob, Adelina. Ayoko muna makipag-usap sa'yo.
galit ka na naman. Aksidente lang naman talaga na nakarating ako dito eh. Nagkataon na nandito rin si Hiroshi at nakita kami. Ngunit hindi ko talaga sinadya, Jayo.
Alam, alam ko na kung bakit ka niya hinalikan.
Ate, kalimutan mo na yun. Hindi na yun.
Iniibig ka rin ni Hiroshi.
大佐。大佐。中佐。Nasaan ang Taisa? Kanina pa namin siya hinahanap.
Marahil ay itinuro niya pa rin ang kanyang barak umalis upang magmanman sa karagayan sa Rabas.
Akala ko ba isasama niya tayong dalawa?
Batid niyo kung gaano katigas ang ulo ng Taisa. May bago ba mensahe mula sa Japan?
はっ。ですので、直ちにこれを大佐へ届ける必要があります。
At ano ang nilalaman ng mensahe na yan?
Maglalakbay na ang ating hukbong panghimpapawid patungo rito sa Pilipinas, Chusa.
Kore wa yorokobashi shirase da.
Ha! Kamura, 早速大佐のもとへ向かうぞ。
はっ。
Ngayon ay handa na ako pumaslang ng mga kaaway na Amerikano at Pilipino.